Dito daw yun, dito daw siya natutulog eh. Minsan sabi niya sa akin, dito daw natin siya makikita. Yan, diyan siya natutulog. Tapos may isa pa siya pinupuntahan. Nakaraan ko pa siya dinadaanan eh. Yan, dito siya natu dito siya nakita nakaraan. Ano? Pupunta ka ba?
Pupunta ako, promise. Maliligo muna ako.
Yan na naman salita.
Saan ka ba makikita?
Promise, pupunta ako.
Saan ka ba makikita?
Dito lang ako.
Saan?
Dito. Ano oras ba? Alas sais?
Di ba doon kita nakita? Doon ka na, dito ka na natutulog.
Hmm. Hindi, dyan na sa ano, L T O. Yung ba?
Pero dyan, yung nakita kita natutulog, pupunta ka ba mamaya?
Oo, oh, dyan ako. Oo. Punta ako, promise. Alas, ano, alas sais, ha? Sabi naman yun. Sabi ko dyan, alas sais. Oras ba?
Ano oras ba?
Dali lang.
Four?
Kumain ka na ba?
Ha?
Kumain ka na? Wala, on. Oh, bigyan kita pera. Oh, bigyan ka pagkain ha.
Alas kwatro, aga, mainit pa yan, mga alas singko.
O sige, alas singko.
Sigurado ba yun?
Ay,
Hindi no. Tanong natin.
Ay, ano, ikaw ba yung sigurado?
Sigurado ako yun na Santos, promise.
Kung malala mo eh.
Pumunta ako, promise.
siguraduhin mo kasi
Pumunta ako. Liligo muna ako.
Aasa ka.
oh, ha,
O sige.
Ha?
Sasabihan namin sa Amino.
Ah, sige, punta talaga ako, promise, ha?
ha, mamaya ha.
Oo, oh, mamaya alas, mga alas singko nandun ako.
Oh, sige, para si
Chat ko na sa Amino ah.
Oo, oh, sige, sige. Liligo muna ako.
ha?
Oo, oh,
Ano yan? Kalakal mo yan?
hindi, diretso palengke. Yung binibili, lagyan ng mantika.
Ah, sige, sige, sige.
Sige, pare ko, ingat. Punta ka dyan.
Saan tayo diretso? Ay, diretso.